So, mga kapatid, uh, ang ating i-topic ngayon ay tungkol sa mga mirakulo na ginawa ng Diyos sa buhay ko. Naalala ko dati, nag-apply ako ng trabaho. Ang dami ko nang in-apply ang trabaho pero hindi ako matanggap-tanggap. Tapos, isang beses, isang ano na lang, isang biodata na lang ang natira. Ang, ang ginawa ko nun, twenty pirasong biodata. Tapos, mga alas dose na ata yun. Sa daming binigyan, sa dami ng binigyan ko, isa na lang ang natira. So, ang, ang ginawa ko, umupo ako dun sa gilid ng mall, S M Mall yun eh, Cebu. Umupo ako, tapos nagdasal ako. Tapos nung pagdasal ko, iniisip ko yung yung Panginoon natin na umakyat sa langit. Tapos tumingi, tumingala ako. Sabi ko, Panginoon, last na lang yung last na lang yung biodata ko. Kailangan ko ng trabaho. Alam mo, yung nung <clears throat> nung pumasok na ako dun sa S M, may nakapila dun mahaba. Sabi ko, boss, saan dito yung apply ng trabaho? Sabi, dito, dito. Sabi ko. So, nag, nag ano ako, nag, pumila ako. Tapos, ang daming lumalabas. Sabi, tapos nagtatanong ako. Sabi, boss, natanggap ka? Ay, hindi. Sabi ko, ang hirap daw ng exam. Sabi ko, ako bahala na. Ngayon, nung tinawag na yung pangalan ko, ang dami namin nag-exam. Sabi ko, sana hindi algebra kasi bobo ako <laughs> sa algebra. Ngayon, andun na, may binibigay na na test paper. Sabi ko, patay. Math pa. Ayaw na ayaw ko yung math. Ngayon, sabi ko, bahala na. Matanggap o hindi. Tapos, uh, may sinagot naman ako. Tapos, nung, nung lahat na, tapos na, sabi ng ng nasa opisina kung sino daw yung tatawagin papasok sa opisina, yung pangalan. So, maya-maya, tinawag na. Tapos nasali yung, <laughs> nasali yung pangalan ko. Sabi ko. Tapos yun, tinawag ako. Pumasok na ako sa opisina ng manager. Sabi ng manager sa akin, ikaw ba si ganito? Sabi, opo sir. Tanggap ka na. <laughs> Sabi ganun. Yun yung unang mirakulo na totoong may Diyos. Pasensya. Pasensya na. Naalala ko lang. <laughs> Ang hirap kasi ng panahon na yun. Talagang wala akong pera. Tapos may time pa na bago, bago pa nangyari yun. Lahat kasi ng mirakulo ng Panginoon parang wala lang sa akin ng panahon na yun eh. So, may time din na uhaw na uhaw ako. Naglalakad ako, naghahanap ng trabaho. Uhaw na uhaw, walang pera, naglalakad. Sabi ko, Lord, sana makakita ako sa daan ng twenty peraso lang. Kahit twenty lang. Pang-inom lang ng tubig. <laughs> Alam mo, sa kakayuko ko ng ganun, may bisyo kasi ako nung panahon na yun. Ang iniisip ko, hindi tubig eh. Nasabi ko lang tubig, pero ang iniisip ko, U C, kasi nag-U C ako nung panahon na yun. So, naka, nakayuko akong ganun. Tapos may nadaanan akong A T M. Pag ganun ko, may isang daan. Sabi ko, <laughs> Lord, thank you. Tubig lang hiningi ko. Pero binigyan mo ako ng isang daan. Alam mo yun, yung, yung talagang kahit hindi mo pa nasabi sa Panginoon, alam na niya yung kailangan mo. So yun nga lang, yung isang daan, <laughs> ang binili ko U C, <laughs> soft drinks, tubig, tsaka tinapay. So, ang daming re-, ang daming ginawa sa akin ng Panginoon.
Ang dami, hindi ko na, eto, may panahon pa na, na sobra ako nasaktan sa yung panahon na namatay yung papa ko. Talagang hindi ko matanggap. Kasi tumawag yung mama ko, sabi, wag daw akong mabigla. So, sabi ko, ano bang hindi ko dapat, na hindi ako dapat mabigla. So, yun nga, bago pa kasi nangyari yun, nagkausap pa kami ni Papa, kinakamusta ako. Sabi ko, okay lang, ganyan. Tapos kinabukasan, tinawagan ako na si Papa na disgrasya. Tapos, yun nga, namatay bigla. So, yun yung hindi ko natanggap. So, nagwala talaga ako ng panahon na yun. Sobrang wala, nagwala ako. Nagpariwara ako. Lalo akong nagbisyo. Tapos yung sobrang bigat na ng puso ko at isip ko. Alam mo yung biglang may lumapit sa akin. Sabi sa akin, Brad, mahal ka ng Panginoon. <laughs> Sabi ko sa isip ko, hindi. Tapos sabi niya, mahal ka niya. Hindi ka niya pinapabayaan. Sabi niya sa akin, dalhin kita sa simbahan namin. Sabi niya. Tapos sabi ko, sige. Tapos sabi niya, mauna ka na lang doon. Susunod na lang ako. Sabi, sabi, sabi niya, sabi, sabi ko, ano ba pangalan ng simbahan niyo? Ang naalala ko, ano eh, Victory yun eh. Victory Church. Tapos, ay na, pumunta ako kasi sinabi niya, ganito, lalakarin lang, puntahan mo dyan, yung building na yan, ganyan. Tapos, pinuntahan ko, pagpasok ko, ang daming tao. Gabi yun eh, mga, mga seven. Tapos, pagpasok na pagpasok ko, hinanap ko talaga siya. Sabi niya, hanapin daw. Pero hindi ko siya nakita. Tapos, nasa, na, na ano, nakapasok na ako.
Sabi ng pastor, kung sino yung mas may mabigat na, na nararamdaman sa puso, may mga malalaking problema, lumapit lang daw sa harap niya at magpadasal. So ako naman, ma- mabigat yung pakiramdam ko, ang dami kasing problema, ganyan. Lumapit ako doon. Talagang lumapit ako. Tapos hinawakan niya ako sa ano, dito. Tapos natumba ako. Hindi ako naniwala sa ganyan kasi Katoliko ako eh. <laughs> So, hinawakan niya. Tapos dinasalan niya ako. Alam mo nangyari, natumba, natumba talaga ako. Natumba, nawalan ako ng malay. Sabi. Tapos paggising ko, ang gaan na ng feeling ko. Oo. Tapos, ang napagtaka, hindi ko nakita yung lalaki. Tapos, walang nakakilala sa kanya. Sabi ko, hindi kaya anghel yun? Na, kasi nakikita kasi ang puso ng tao. Nababasa ng Diyos ang puso ng tao, ang isip niya. Kaya siguro pinadala niya yung, si-, uh, hindi ko alam kung anghel siya, pero pinadala talaga siya. Yun ang na talaga na sa isip ko nung pauwi ako, baka anghel yun, sabi ko gano'n. Kasi nag, gumaan talaga ng ano, ng puso at isip ko. Kasi kung hindi yun naagapan, <laughs> malamang sa malamang, wala na ako. Siguro, nagpatiwakal na ako, hindi ko na alam ang iniisip ko eh. Wala na, lutang na eh. Kasi ikaw ba naman mawala ng ama, di ba? Ang dami, ang daming nangyari sa buhay ko na sobrang, minsan kasi pag, uh, ang isip mo'y makamundo, kahit anong paramdam sa'yo ng Diyos, hindi mo na mararam, hindi mo mapapansin. Pero kung huminto ka at pakiramdaman mo ang nangyayari, doon mo malalaman na mahal ka ng Panginoon eh. Kaya, payo ko lang sa mga, mga tao na puno sa problema, huminto ka, saglit lang, tapos tumingala ka. Yun ang ginawa ko eh, tumingala ako. Tapos, sinagot niya. Marami pa ako ikikwento sa'yo, pe-, sa inyo, pero medyo <laughs> mahaba na yung ano, hindi na, hindi na, uh, loading na pag nagda-download sa YouTube. <laughs> So, hanggang sa muli mga kapatid. Ingat, God bless.